Sarap naman ang higa ng kuko ni Mama. Gusto niya katabi si Mama niya rito, oh. Maghapon din niya natulog dito, guys. Kasi bukas aalis ang mama niya, kaya gusto niya katabi siya ngayon. Mamimiss niya mama niya. Tingnan naman ninyo, oh. Ang lungkot-lungkot ng mukha, oh. Ay, lata yan. Hmm. Yan ang aming baby Konkon. Ayan ay naantok na naman ang lablab naming Konkon na yan. Oh, lablab ni mama yan eh, oh. Hmm, masagot pa yan. Buntot lang yan. Alam niyang lablab siya ng mama niya. <laughs> Tingin nga ng mukha mo, bebe. Tingin daw. Ay, kaganda-ganda naman ang Konkon namin na yan. Tingnan niyo naman, oh, kagalaw-galaw lang yung kanyang buntot, oh. Hindi yan man lumalabas pag nandito ako. Ganyan lang yan. Kung nakahiga ako, nakahiga rin yan. Tatayo lang yan. Pag tatayo rin ako, sumasama sa akin. Masaya yan pag nandito ako. Pag umuwi kasi ako sa Bulacan, guys, ayan, naiiwan yan dito sa bahay sa Maynila. Kaya pag nandito ako, hindi yan umaalis sa tabi ko. Yan, yan, yan. Maghapon din yan. Kung maghapon ako naka, nakahiga, maghapon din nakahiga yan. Pag tumayo na ako, ayan, tatayo na rin yan. Makikipagharutan na yan. Walang tigil. Diyan. Ayan na na, tugang-tugang na yan ang aming Konkon na yan, eh, oh. Kon, di ka ba nagugutom, Kon? Parang hindi ka pa nananghalian, ah. Tulog ka lang ng tulog dyan. Maghapon kang tulog. Hindi ka lumalabas. Hmm. Hindi ka ba nagugutom? Opo. <laughs> Tingnan niyo naman yan, guys, oh. Tingnan niyo naman yung aming Konkon. Nakataas pa ang kamay ng cute naming baby na yan, oh. Kataas pa ang kamay niya na. <laughs> Ayan, ayan. Ay, naku, parang palaka. Tingnan niyo nga naman ang posisyon naman ng aming Konkon na yan, oh. Ah, ayan, tingnan niyo naman ang cute-cute ng baby na yan, ah. Ang cute-cute, ah.
Tingnan niyo naman ang buntot. Hindi yan nakain. Oh, maghapon natutulog. Ayan, iba na naman ang posisyon. Oh. Nakabukaka ka pa. Itago mo nga yan, nakikita yung ano mo, yung blank mo. Itago mo yung blank mo, nakikita. Natingin nga. Ano ba yung gawa mo, bebe? Ah, anong gawa mo? Ah, ganyan na ba ang bago mo ngayong ano, posisyon matulog? Ganyan na ikaw matulog ngayon? Ha? Ganyan na matulog ang baby na yan? Ha? Patingin nga. Patingin. Oh, ay, naku, naku po, naku po. Ako po yan, ay, ay, naku, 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 nakikipagkamay pa sa akin. <laughs> Ako yan. Naantok kayo, naku, pa iba-iba ng posisyon. Naku, antok pa rin. Eh, maghapon ka ng tulog, ah. Antok ka pa rin. Hmm. Maghapon ka ng tulog, antok ka pa rin. Tingin. Tingin, be. Tingin ikaw, be. Be, kung maganda ikaw, tingin ikaw. Ay, God. Saan ang laruan mong ano? Roll on. Nag-i-stretch ka pa ng katawan mo dyan, ah. Nag-i-stretch ka pa, ah. Hmm. Bangon na dyan, ah. Bangon na kumain. Ay, ano ba yun? Ano yun? Ay, ano yan? Ay, sipon ikaw. Ah, nawawa naman ang love-love na yan. May sipon. Parang wala naman na. Tumo ko, ah. Hmm, ah, ano yan? Ano yan? Ano? Anong gusto? Hmm. Anong gusto ng love-love? Hmm. Naku. <laughs> Ang cute-cute. Naku, baby. Sige na. Bangon na dyan, bangon na. Bangon na ikaw. Bangon na ang baby. Ay, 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 ay. Ay, nagalit na, nagalit. Ay, nagalit na. Ay, ay, ay. Ay, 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 nagalit na sa mama. Hmm. Ako, ang tuking pusa.